Dumalo si Senator Robin Padilla sa ikalawang General Assembly ng AKTOR League of Filipino Actors noong ikalabinsyam ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Lubos ang pasasalamat ni Senator Padilla sa Aktor Chairman, Dingdong Dantes sa imbitasyon sa napakamakabuluhang pagsasamang ito.
Ang isang proud actor ay isang protector ng kanyang community. Ang isang proud actor ay isang cultural champion.
Mungkahi ng senador, napakalaking bagay ng pakikipaglaban para sa karapatan ng mga artista.
Wala na pong pinakamagandang video na mapapanood tayo na nagsasalita ang isang artista at pinaglalaban ng isang artista ang karapatan ng mga artista. Palakpak.
Bilang tagapangulo ng Committee on Public Information and Mass Media, palaging nasa isip at puso ni Senator Padilla ang kapakanan ng kanyang mga kasamahan sa industriya ng telebisyon at pelikula.